Binasag na ng anak ng kilalang negosyante na si Ramon Floresta na si Nathaniel Floresta ang kanyang katahimikan matapos madawit ang pangalan nito, mga kapatid at ina sa umano'y pagsisilbi ng search warrant sa compound ni Don Ramon Floresta nitong nakaraang linggo. Sa eksklusibong panayam ng Radyo Bida, isinuwalat niya na wala silang kakayahang gawin ito sa tatay nila at pinabulaanan ang akusasyon sa social media na siya ang nasa likod nito. Pati ang umano'y pagransak sa compound ni Don Ramon at pagkuha sa mga vault at mahahalagang dokumento ay pinasinungalingan niya.
In terms sa operation sa police, wala mi kabalo ana unsa ilahang courses of action, who has the capacity to do harm.
Sa katunayan, si Don Ramon anya ang nanghaharas sa mga tauhan nila gamit ang mga armas at hired guns dahil nais nitong bawiin ang ari-arian na binigay niya noong naghiwalay ang kanilang mga magulang. Hawak ng nakakatandang anak nito na si Nathan ang mga police blotters nang humarap ito sa Radyo Bida dulot ng panghaharas ng negosyante at mga tauhan nito. Napatanong din ito kung bakit hinahabol pa ni Don Ramon ang kanilang mga ari-arian na mas malaki naman daw ang napunta dito nang maghatian sila. Handa naman anya itong makipag-usap pa rin sa ama upang ayusin ang gusot, pero kung hindi pa rin magiging maayos ay idadaan na lang anya nila sa legal na paraan.
But we need to talk based on what was signed and what was agreed upon. Kung dili gid siya masettle sa court of law ta mo magsettle.
Hiling nito sa mga netizen na huwag agad silang husgahan.
Dili na unta mi hilabtan because we have been living in peace for ten years. And then again, kami ang aggrieved family diri, kami ang gibilin.
Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.